Hmm.
Hmm. Hmm.
Sa, pa, tos.
Oh, oh.
Alam ko.
Kukulayan ba yan o hindi?
Hindi.
Oh. Kasunod, ano yan?
Banana.
Hindi, yung kasunod ng sapatos. Ano yung kasunod ng sapatos?
Apple.
Anong Tagalog sa apple?
Apple.
Hindi, ang Tagalog sa apple, mansanas.
Sada.
Mansanas.
Mansanas.
Oh, ano ba yung simula? Ano daw ba yung kukulayan nagsisimula saan?
Kukulayan ko na.
Oh, nagsisimula ba siya sa ma?
Kulayan ko na.
Tama ba yun? Sigurado ka?
Oo.
Hmm.
Ito, red dito.
Hindi nga, at kung kukulayan o hindi, tama ba yun? Sigurado ka?
Okay lang.
Bakit?
Sa banana naman tayo.
Ah.
Di ko alam ito, uy.
Oh, ay tama ba yung ginagawa mo? Kukulayan ba yan o hindi?
Kukulayan.
Ah, ba't saan ba siya nagsisimula?
Sa E.
Hmm. Di ba ang kukulayan nagsisimula lang sa ma? Ma, ma, me, mi, mo, mu. Hmm.
Dahil di na ako imik sa'yo.
Bakit?
Ikaw kasi.
Bakit? Ano ba kita?
Niaaway mo ko.
Kailan kita inaway?
Niaaway mo na ako.
Kasunod.
Banana.
Oh, saan siya nagsisimula? Nagsimula ba yun sa ma?
Hindi.
Oh, kukulayan ba yun o hindi?
Hindi.
Ang kasunod.
Ki.
Ano yan?
Kiki.
Okay.
Hindi ko alam.
Melon. Melon.
Ano, susulatan ko na.
Oh, tama ba yun sa kukulayan mo?
Oo, gusto ko kulayan.
Hmm. Tama ba yun?
Oo.
Anong kulay ng melon?
Ay, di green at red.
Oh, red. Hindi naman red yun.
Meron ko sa rin red.
Yellow yun. Yellow yun.
Ako na.
Orange pala yun. Hindi pala yellow. Orange pala yun.
Hindi red.
Orange.
Loko ka ha.
<laughs> Bakit ako naging loko?
Paano ako naging loko?
Oh!
Oh. Next.
Motor.
Oh, saan siya nagsisimula?
Hindi siya kasali.
Ano ba yan?
Motor.
Magsimula ba siya sa mami, mi, momo?
Hindi. Oo.
Ano? Ano, sigurado ka na? Oo o hindi?
Susulatan ko na.
Bakit? Sigurado ka na ba dyan?
Oo.
Ano, oo?
Opo. Tara.
Ba't naman ganyan yung kulay mo? Wala nang makita dyan.
Okay na yan.
Kasunod.
Aso.
Saan siya nagsisimula?
Hindi siya kasali.
Hindi siya kasali. Ay, sayang naman. Nakasunod.
Ibon.
Kasali ba siya? Simula ba siya sa ma?
Kasi di siya kasali.
Hindi siya kasali. Okay, next. Anong kasunod?
Ega.
Oh. Kasali ba siya?
Kasali. Kasali.
Kasali ba siya? Sigurado ka na?
Oo.
Oh. Saan ba siya nagsisimula?
Ikaw, susulatan ko na.
Wala ka. Sige. Ma, me, mi, mo, mo. Nagsisimula ba siya sa ma, me, mi, mo, mo?
Oo.
Oh.
Okay na yan? Ganyan lang siya.
Ang kasunod.
Corn.
Anong Tagalog sa corn? Ma, ma,
Susulatan ko na. Ma.
is.
Is.
Oh, tama ba yan? Ba't kinukulayan mo? Nagsimula ba siya sa ma?
Oo.
Okay. Tama pala, nagsisimula sa... Ay, yung itlog sa nagsisimula.
Kukulayan na yan.
Bakit?
Ayoko mag-gimik-gimik. Tahimik ka lang.
<laughs> Bakit ba? Tuturuan ka lang ay...
Ma, anong kasunod? Di ko to alam.
Ano ba yan? Tingnan ko nga. Ano yan? Iya, hindi ko rin alam yan ah. Parang avocado ata yan ah. Ang ahas.
Eh, di siya kasali.
Oo. Ano ito?
Baboy.
Saan siya nagsisimula?
Di siya kasali.
Hindi rin siya kasali. Ito.
Melon.
Melon ba?
Sumbong kay Ma'am Gina.
Ito, ano to?
Di ko alam.
Makina.
Makina.
Saan siya nagsisimula?
Tai-tai.
Makina.
Makina.
Oh, saan siya nagsisimula?
Susulatan ko na.
Sigurado ka?
Ma, anong color?
Kulay black.
Black ba siya? Sigurado ka?
<laughs> Ikaw, sigurado ka bang kukulayan mo yan? Ha? Makina.